Sa mundong puno ng basura, si Rudo ang nagpatunay na lahat ng bagay ay may halaga. Ito na ang bagong kabanata ng Gachiakuta. Habang chill si Sumio sa opisina, biglang tumunog ang telepono. May bagong request. Isang merchant ang inatake ng aberrant beast. Ninakaw ang kanyang kargamento. Isang tao raw na nahulog mula sa langit. Tinatawag ding Sky Person. Kahit hindi pa opisyal na janitor si Rudo, sinama siya sa misyon dahil baka may koneksyon ito sa kanyang pinagmulan. Kasama sa team, sina Zanka, Grease, ilang janitors. Habang naglalakad, napansin ni Rudo na walang dalang armas si Grease. Sagot ni Grease, kamay lang sapat na. May isa pang janitor na nagsabing may amulet si Grease na pinagdadasalan niya bago ang bawat misyon. Sa gitna ng paglalakad, lumitaw ang merchant na nag-request ng tulong. Agad siyang tinanong ni Rudo tungkol sa Sky Person. Sagot ng merchant, wala itong alam dahil wala sa ulirat ang Sky Person. Medyo duda si Rudo, pero sinabi ng merchant na hindi siya nagbabalak pagkakitaan ng Sky Person na kanyang nakita. Inanyayahan sila ng merchant sa isang gusali para makita ang Sky Person. Pagpasok nila, itinuro ng merchant ang isang upuan na may nakaupo pero hindi tao, kundi isang manika. Biglang bumagsak ang sahig, nahulog sila sa mas mababang palapag. Ang merchant biglang natunaw, nagsabing,
Nandyan siya, ang Sky Person na Giver.
sabay turo kay Rudo. Sa puntong ito, mukhang naramdaman na ni Zanka na may mali noong umpisa pa lamang. Hindi siya nagkamali dahil lahat ng ito ay set up lang ng tinatawag niyang vandal na ang tanging plano ay kunin si Rudo. Naging seryoso ka sa pakikinig ah. Tara, chapter thirteen na. Akala ng grupo ni Rudo na isang normal na mission lang ito. May merchant na inatake raw ng aberrant beast. Pero boom, trap pala yon ng mga vandals. Isang grupo ng mga giver na may sariling agenda. Ang tunay na target nila, si Rudo mismo. Habang sinusubukan ni Rudo at Grease na makatakas, naiwan si Zanka para harapin ng mga vandals. Ginamit ng mga kalaban ang kakayahan nilang lumikha ng mga clay dolls na parang may buhay. Ang babae may shovel na jinki para manipulahin ang putik, habang ang lalaki naman ay may snowshoes para hindi lumubog sa putik habang siya ay umaatake. Si Zanka, kahit nahihirapan sa umpisa, ginamit ang kanyang karanasan at kaalaman sa kanyang jinki para matukoy kung alin sa mga clay dolls ang tunay na tao. Sa isang malupit na galaw, tinapos niya ang laban sa isang mabilis na atake. Nalaman natin na ang mga vandals ay interesado kay Rudo dahil gusto nilang malaman kung paano siya nakaligtas sa pagkabagsak mula sa langit. Hindi nila balak ibenta si Rudo. Gusto lang nilang alamin ang sikreto niya. Mukhang may mas malalim pang misteryo sa likod ng pagkatao ni Rudo.
Okay, chapter fourteen naman. Habang tumatakas si Rudo, Grease, at ang mga supporters mula sa trap ng mga Vandals, biglang huminto si Grease, kaya nabangga siya ni Rudo. Napansin nila ang isang emergency exit. Binuksan ito papunta sa hagdanan. Inutusan ni Grease ang ilang supporters na lumabas para makatawag ng backup gamit ang kanilang mga chokers. Habang sila naman ay babalik para tignan ang kalagayan ni Zanka. Habang naglalakad, narinig nila ang mga papalapit na hakbang. Kala ni Grease si Zanka na ito, pero hindi pala. Isang hindi kilalang lalaki ang lumapit. Itinuro si Rudo at biglang lumitaw sa likod niya, sabay sabing, "So ikaw pala yon, ang sky person na giver pa." Sinira ng lalaki ang exit. Sinabi ni Grease na isa siyang vandal. Inamin ng lalaki na nawalan siya ng oras dahil naligaw at kinailangan niyang harapin si Zanka. Sinubukan ng lalaki na alisin ang mask ni Rudo pero pinigilan siya nito at tinanong kung ano ang ginawa niya kay Zanka. Sagot ng lalaki, hindi niya pinatay si Zanka pero nilason niya ito. Nagpakita siya ng kakayahan. Lumabas ang mga claws niya. Sinabing kung susunod lang si Rudo, hindi siya masasaktan. Pero umatake sina Grease at Polio na mabilis naman niyang naiwasan at sinipa sila pabalik. Sinabi ng lalaki na may potential si Polio pero si Grease ay wala. Tumayo si Grease at itinulak si Rudo palayo. Sabay sabing poprotektahan niya ang kanyang mga kasama kahit ano pa ang halaga nila. Nagulat ang lalaki na isang nobody na tulad ni Grease ay handang magsakripisyo. Habang nag-uusap si Rudo at Grease, biglang sinabi ng lalaki na patay na si Grease, sabay bagsak ng kanyang amulet sa lupa. Let's go! Chapter fifteen naman. Sa panel na ito, habang bumabagsak ang kwintas ni Grease, biglang bumalik sa alaala ni Rudo ang kanyang kabataan kasama si Regto. Naalala niya ang panahong nakita siya ni Regto na paulit-ulit na inuuntog ang kanyang ulo sa pader. Tinanong siya ni Regto kung bakit niya ito ginagawa, lalo na't humupa na ang sakit ng kanyang mga kamay. Sumagot si Rudo na puno siya ng galit at frustration na hindi niya maipaliwanag. Pinaliwanag ni Regto na marahil nararamdaman ni Rudo na wala siyang halaga dahil iniwan siya ng kanyang mga magulang. Inanyayahan siya ni Regto na lumabas at subukan ang iba't ibang bagay upang makahanap ng bagay na kanyang mamahalin. Sinubukan nilang magbasa, maglaro ng sport at magluto, ngunit wala sa mga ito ang tunay na nagpapasaya kay Rudo. Habang naglalakad, nakita nila ang isang lugar kung saan itinapon ang mga gamit ng mga tao. Doon, nakita ni Rudo ang isang bahagyang sira na manika na itinapon. Agad niya itong pinulot, umiyak, nagtanong kung bakit kailangan itapon ang isang bagay na kaunti lang ang sira. Sinabi niya na gusto niyang ayusin ito. Napansin ni To na si Rudo ay may kakayahang makita ang halaga sa mga bagay na itinapon na ng iba. Tumalon naman tayo sa kasalukuyan. Habang hinahawakan ni Rudo ang kwintas ni Grease, bigla itong nag-activate. Sa kabila ng pagiging halos walang malay, napagtanto ni Grease kung bakit hindi magamit ni Rudo ang kanyang Jinki dati. Ang kakayahan pala ni Rudo ay hindi basta-basta lang ang pagbibigay buhay sa mga bagay na kanyang hinahawakan. Sa halip, kaya niyang ilabas ang halaga o value mula sa mga bagay na kanyang hinahawakan. Ito ang dahilan kung bakit mas epektibo siya sa paggamit ng mga bagay na itinapon ng iba dahil mas madali niyang mailabas ang natitirang halaga ng mga ito. Chapter sixteen na pala tayo. Tara, umpisa na natin to. Matapos ma-activate ni Rudo ang kwintas ni Grease, hinarap niya ang kakaibang kalaban na si Jabber. Nagpakilala si Jabber kay Rudo at sinabi, "Tara, tignan natin kung sino unang babagsak," sabay lusob sa kanya. Habang sinusubukan ni Polio na pigilan ang pagdurugo ni Grease, napansin ni Grease na hindi na siya kailangang mag-alala dahil naunawaan na ni Rudo ang kanyang kakayahan. Sa gitna ng laban, nagtaka si Jabber kung bakit hindi gumagalaw si Rudo at tinanong kung seryoso ba siya sa laban. Sumagot si Rudo ng, "Halika dito Jabber, kung gusto mo akong patayin." Habang patuloy ang pag-atake ni Jabber, napansin niyang hindi niya tinatamaan si Rudo. Ipinaliwanag ni Rudo na ang kwintas ni Grease ay may dasal para sa kaligtasan ng lahat, kaya kailangan niyang iwasan ang anumang pinsala. Dahil dito, pinapalakas niya ang kanyang depensa sa pamamagitan ng pag-iisip na hindi siya matatamaan ng kalaban. Sa huli, sinabi ni Rudo kay Jabber na hindi niya napapansin na siya mismo ang umiiwas sa kanyang mga atake at hindi si Rudo. Bagamat hindi kayang umatake ng kwintas, gagamitin ito ni Rudo upang talunin si Jabber gamit ang kanyang sariling mga kamao. Tara, ituloy pa natin ang kwentuhan hanggang chapter seventeen. Nagpatuloy ang matinding bakbakan ni Rudo at Jabber. Simula ng chapter, nakatama si Rudo ng isang solidong suntok kay Jabber na tinanggap lang ito. Tinukso pa si Rudo. Tinanong ni Jabber kung may pagsisisi ba si Rudo sa pananakit ng kapwa. Ngunit sagot ni Rudo, "Di ko na iniintindi, lalo na kung ikaw ang tinatamaan." Nagustuhan ni Jabber ang sagot na ito at muling sumugod kay Rudo. Ngunit muli siyang nasuntok at tumilapon. Hindi nagpatinag si Jabber. Agad na bumalik kay Rudo gamit ang kanyang mga kuko upang sirain ang isang haligi at magdulot ng pagbagsak ng mga debris. Habang iniiwasan ni Rudo ang mga bato, sinubukan ni Jabber ang isang surprise attack mula sa likod ng isang malaking piraso ng konkretong debris. Gayunpaman, agad itong napansin ng kwintas ni Grease na itapon ni Rudo si Jabber sa lupa. Tumayo muli si Jabber, natatawa at muling sumugod kay Rudo. Ngunit muli siyang pinagsusuntok ni Rudo. Sinabihan siya ni Rudo na lumayas na. Ngunit tumawa lang si Jabber at sinabing, Tila nag-enjoy si Rudo sa pananakit sa kanya. Pinaliwanag ni Jabber na napansin niyang ang kakayahan ng kwintas ni Grease ay tukuyin ang mga mapanganib na intensyon at gabayan si Rudo upang iwasan ang mga ito. Gayunpaman, hindi ito epektibo laban sa mga bagay na walang mapanganib na intensyon kay Rudo tulad ng mga debris. Pinakita ni Jabber ang kanyang sariling Jinki, ang Mankira na may neurotoxin sa kanang mga kuko. Sa isang nakakagulat na hakbang, sinaksak niya ang kanyang sariling tiyan gamit ang mga ito. Nagtatawa habang iniisip kung ano ang mangyayari kung mawalan siya ng malay at magsimulang umatake ng walang malay. Pagkatapos ng ilang sandali, nawalan na siya ng malay at biglang sumugod. Dito nga, sinira niya pa ang pader sa likuran. At dito na nga po nagtatapos ang kwentuhan natin ngayong araw. Kung bago ka lang sa channel ni Kuya Boy, ay huwag mo nang kalimutang mag-subscribe at i-ring ang notification bell para updated ka sa mga bago nating uploads. At kung nagustuhan nyo po ang ating video, ay paki-like at share na din sa mga tropa natin dyan. Kita-kits sa susunod na kabanata!